Magandang hapon po sa ating lahat. Andito po si Professor Tonton Contreras sa isa na namang edisyon ng Usapang Pulitika dito sa Facebook. Live para sa mga friends ko at doon sa mga followers ko sa Facebook at pati doon sa followers ko sa YouTube ay replay. Araw po ngayon ng Lunes, ika-4 ng Agosto dito sa Pilipinas, hapon. Pasensya na po at hindi po tayo nakapag-usapang politika kanina ng umaga at medyo naging busy ang lolo nyo. Actually, nagkaroon ako ng lolo duties kanina, naghatid ako ng apo. So anyway, huli man daw at magaling na ihabol din. Alam ko namang inaabangan nyo ako eh. Abangers. Pag-usapan natin itong napabalita na, may mga senador na gusto nang desisyonan ang impeachment ni Sara Duterte. Sabi ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada, mukhang marami na ang pabor na ibasura na ang impeachment complaint. Dahil ang basehan nga nila ay dinismiss, ito naman ay kinideclare na na unconstitutional ng Supreme Court. Alam mo, dapat magnilay-nilay dito sa Senator Estrada at ang kanyang mga kasamahan sa Senado. Unang-una, ang desisyon ng Korte Suprema ay pwede pang iapila. Number one. Number two, kung titingnan natin, ang hinusgahan ng Supreme Court ay hindi naman ng Senado. Ang naging basehan ng Korte Suprema ay ang pagkilos ng House. So therefore, sana naman pagbigyan muna ang House na may argue, makapag-apila at marinig ang kanilang panig. Kasi parang kung tutuusin, bagamat ang Senate ang impeachment court, ang nakitaan ng mali ng Korte Suprema, yan ay sa pananaw nila, ay ang House dahil di umano nag-violate nito ang saligang batas, yung one-year rule, at hindi pinagbigyan ng due process si Vice President Sara Duterte. Pero yun na nga eh. Pwede pang iapila yan. Pwede pa mag-file ng motion for reconsideration at meron yan taning. Hindi pa naman natatapos ang taning. In fact, meron ng motion for reconsideration na final ang mga nagsampa ng unang complaint case. So, magsasampa din daw ng motion for reconsideration ang House. So, ano ngayon ang pagmamadali ng Senado? Ba't kailangan nilang tuldukan na? Hindi ba pwedeng sabihin muna nila, "Teka, huwag muna tayong kumilos dyan. Prudence dictate that let us wait for the House to file an MR"? After all, ang kanilang galaw ang siyang pinuna ng Korte Suprema. Bakit ba nagmamadali si Jinggoy Estrada? Bakit ba nagmamadali itong 20 senador na ito na sinasabi niya?
Noong una, yung forthwith, hindi nila pinansin. Samantalang nakalagay sa saligang batas na kapag one-third, more than one-third na, ang nag-endorse ng isang impeachment complaint, the member ng House, it shall proceed to the Senate who shall try it forthwith. Yung forthwith, hindi nila pinansin noon. Kung ano-anong mga pagdi-delay, di ba? At hindi pa nga nila inaksyonan, eh, parang ipinasa pa nila uli sa House para magkaroon ng, you know, i-remand pa, yan yung may nalalaman. Pero ngayon, aba, ay nagmamadali na parang, teka muna, galang naman sa House. Napaghahalata tuloy ang mga senador eh. Bakit kaya? Kayo ba may hula kung bakit sila nagmamadali? Ano naman mawawala sa kanila kung hintayin na lang nila mag-file ng motion for reconsideration ang House at magdesisyon ng Korte Suprema doon? Anong mangyayari kapag baligtarin ng Korte Suprema? Di anong gagawin nila? Na-dismiss na nila ang kaso. Baka ganun ang mangyari. Hindi kaya ganun ang game plan? Na ang game plan ay i-dismiss ng Senado para pag ang MR may file na ng House, sasabihin ng Korte Suprema, moot and academic na ito. Nadesisyon na ng House, ng Senate eh, wala kami magagawa. Parang nung una, ang Korte gusto makialam. Pero ngayon, sasabihin nila, "Oh, hugas kamay na kami dyan, kumilos na ang Senado eh." Posibleng mangyari yan. Hindi ko sinasabing mangyayari yan, pero posible. So, pakiusap sa mga senador. This is about accountability. 80% ng mamamayan ang interesadong malaman ng katotohanan. Gusto ngang ituloy ang impeachment complaint na yan. And the remedy has not been exhausted yet by the House, the originating House, the one whose actions were judged to be unconstitutional, and therefore, sila dapat ang unang bigyan ng pagkakataon na mag-apila. Kung baga saan meron lang dito ang Senado. Bakit nagmamadali ang Senado to a point that they're going to do an action that will in the end may moot any MR? Kasi tama nga naman, sasabihin ng Korte Suprema, ano pang i-motion for reconsideration namin? Eh wala nang kaso, ayun, na-dismiss na ng Senado. Sana ang mga senador makinig. Kasi kung hindi, lalo lang nilang ginagalit ang bayan, galit na nga gawa ng Korte Suprema na desisyon, tapos ganyan pa. Huwag namang masyadong halata. Ako talaga naniniwala na parang there must be something here. Something that doesn't look, smell right. Something smells fishy.
Kasi nung dapat magmadali, hindi nagmadali. Ngayon naman na kailangan ng prudence, parang apparently gusto magmadali at gusto nang i-dismiss sa Miyerkules ang kaso. Dahil yun daw ang sinabi ng Korte Suprema. Eh, hindi pa naman yun. Kailangan bigyan niyo muna ng M, 'di ba? Pagbigyan muna ng pagkakataon. Alam naman niya ni Senator Jinggoy sapagkat 'di ba nagkaroon din siya ng kaso sa korte, binigyan siya ng pagkakataon na magkaroon ng motion for reconsideration. Lahat naman tayo may mga pribilehiyo na pagbigyan muna. I think this is just a matter of respect to a co-equal branch of the legislature. Wala namang bastusan. Huwag niyo naman bastusin ang House. Bakit ba na, ay, at 80, ako pa, maraming taong gustong malaman, the more na ginagawa niyo yun, the more na ang tao nagagalit, the more na nagtatanong, ano bang tinatago nitong mga to? Ano ba? Ano ba kinakatakot ng mga to na maglabasan ng ebidensya? Sangkot ba sila? Hindi naman sila sangkot, ba't sila natatakot na ipagpatuloy ito? At hindi nga itutuloy eh, kaagad eh. Hihintayin lang muna ang House mag-file ng MR. Hindi naman siguradong pagbigyan eh, pero at least pagbibigyan ninyo na makakilos. Ay nako. Ba't ba parang atat na atat tigilan ang kasong ito? Lalo nyo nang ginagalit ang bayan eh. Lalo nang maraming nagtatanong, anong meron? Bakit ganyan? Anyway, sana nakapagturo ko sa inyong kaisipan, naplos ko yung mga puso at napabago ang mga pananaw sa buhay, lalo-lalo sa usapang politikal. Dahil sabi sa akin ng La Salle, teach mind, touch heart, and transform lives. At sana nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng UP, serve the people. O, kita-kita na lang ulit sa Miyerkules, ha? Meron tayo usapang politika. Okay? Meanwhile, balik trabaho ako at kayo man, kung saan man kayo naroon sa mundo ngayon, umaga man, tanghali, hapon, gabi, sa team replay, binabati ko lang kayo ng good morning, good afternoon, good evening. Kasi worldwide tayo pa, lalo pag replay. Eh. O sige na, kitang-kita lang tayo uli sa Miyerkules. Lagi ko sinasabi, UP naming mahal, Animo La Salle. Magandang umaga, hapon, gabi, tanghali sa inyo lahat. Bye for now.